Maayong buntag, mga followers. Ato ni isgutan karon ang atong mga followers nga magpa-shout out. Akong i-shout out ang ako ang followers si Bro Montero Armando. Bro, good morning dia. Salamat sa imong suporta sa ako ang page, sa pag-share and like sa ako ang mga video sa Bullard Vlog og ni John Puno. Bro, shout out diha. Palayo ko open sa imong Messenger, na ako gi-message nimo sa imong Messenger. Basahan lang to. Sa ako ang tanang mga followers nga nag-follow sa akong page, shout out mo diha. Sa katong wala pa ka-follow, i-follow ko ninyo kay aron makita ninyo ang ako ang mga vlog dire sa entire Cebu o province of Cebu. So sa katong wala pa ka-follow, i-follow ko, palihog. So good morning sa tanan ma- mga followers. So kumusta ang ato ang Valentine's gahapon? So nindot kayo, daghan kayong nanuroy nga magtiayon, nanuroy gyud sa ilang ah suruyanan. Dito nila nabuo ang ilang gugma. O labi na katong mga mag-uyab nga dito po nabuo ang ilang gugma. So ilang gipasalamatan ton nga area. Ilang gibalikan kay memorable kuno to silang kinabuhi. So ila tong gi-share sa ilang page, ilang Facebook. Kay aron dili nila malimtan hangtod sa hangtod kay sa ginaingon pas katiguangan, ah, mag-inunungay hangtod sa tampi ng libingan mo nay kinabuhi sa magtiayon. So thank you kayo sa nag-follow nga naminaw ning ako ang page karon. So daghan kitang makatunan. So si Bullard Vlog naa karon live sa office kay ah nagpa- magpasalamat kaninyo sa nag-share and like sa akong page. Unya medyo busy gyud gamay kay karon ako naka-live, akong gi timing ning sayo sa kabuntagon nga human ang ato ang ah, Valentine's Day gahapon. Wala ta ka-live kay bisita natay daghang gitrabaho. So thank you mga followers sa pag-follow sa akoang page. Katong nindot kayong pagpanuroy gahapon adlaw, kuyog ang tibuok pamilya. Salamat ta sa Ginoo, tagaan tag taas nga kinabuhi. So mga mag-uyab nga nanuroy gahapon sa nindot nga suruyanan diri sa Sugbo. So salamat kayo sa inyong pagsuroy sa mga nindot nga suruyanan diri sa City of Cebu. So usa mo naka-promote sa atoang turismo.
So i-follow ko ninyo ako ang page kay aron inyong makita si Bullard Vlog nangita og maayong nindot nga talan-awon diri sa province of Cebu. So abangan ninyo. Alright.